Ng Diyos na magbibigay sa atin ng tamang relasyon. Relasyon na magbibigay sa atin ng tamang puso. Kailangan ng Diyos ng mga taong lalapit sa Kanya at tunay nga niyang babaguhin. Hallelujah. Ang mga taong lumalapit sa Diyos ay kaya niyang baguhin. Gaano ka man kasama, gaano man kasama ang pamumuhay mo, mga bagay na hindi nakalulugod sa harapan ng Diyos, sa tunay nga na ang Diyos ang tumawa, ang Kapatid, ngayon din kailangan mo bago mo tanggapin na ikaw niya ang kasalanan na ng Panginoon na pagbayaran niya ang lahat ng kasalanan mo, sapagkat kung tayo lamang ay wala naman tayong magagawa. Kung tayo lamang ay hindi natin kaya gawin ang mga bagay na kayang gawin ng Diyos. Maaari na kaya natin, subalit wala tayong kakayahan. Wala tayong kakayahan para baguhin ang ating sarili. Subalit sa pamamagitan ng kamatayan ng Diyos sa krus, tayo ay nagkaroon ng pagbabago. Pagbabago ang hindi natin nakukuha sa mundong ito. Pagbabago ang naisin niya na ating matanggap. Pamumuhay na merong kabanalan, pamumuhay na merong katuwiran, pamumuhay na merong pag-ibig. Hallelujah. Tunay na kapag tinatanggap natin ang Diyos, may nagbabago. May nagbabago sa ating buhay. May mga taong patuloy na gumagawa ng kasalanan sapagkat hindi nila kayang baguhin ang kanilang sarili. Subalit sa kapangyarihan at kamatayan ng Diyos sa krus, madaming nagbago at isa ka sa mga taong babaguhin ng Diyos. Hallelujah. Maraming mga taong magnanakaw, sinungaling, mga mamatay tao. Hallelujah. Naisin ng Diyos na ikaw ay magbago at lumapit sa Kanya. Hallelujah. Tunay na ang lahat ng lumalapit sa Diyos ay hindi nabibigo. Sila'y nakatatanggap ng kapatawaran at sila'y nakatatanggap ng pag-ibig. Kapatid, patuloy mong bigyang pansin ang mga salita ng Diyos hanggang hindi pa huli ang lahat, hanggang nabubuhay ka pa, hanggang humihinga ka pa. Patuloy mong bigyang karangalan ang Diyos sa buhay mo sapagkat wala na tayong ibang magagawa kundi ang Diyos lamang ang may kayang gawin sa lahat nating mga pagsubok. Hallelujah! Salamat sa ating Panginoong Diyos na buhay. Purihin ang Diyos.
Ano, di nag-off na siya.